Welcome back to JSDVlogs, and today, we dive into yet another explosive update tungkol sa ICC case ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Grabe, mga ka-JSD! 16 hours of audio-video evidence, halos 9,000 pages ng dokumento, at dalawang testigo ang ihahain ng ICC para sa confirmation hearing ni Duterte. Tara, pag-usapan natin to! So ayon sa latest update galing kay ICC Prosecutor Karim Khan, naghahanda na sila ng solid na mga ebidensya laban kay Duterte. I'm talking about 129,000 plus items sa kanilang database pa lang. Hello, overload sa dokumento. Tapos may dagdag pa na 48,000 plus items na currently ini-input. Parang research paper na hindi mo matatapos kahit buong sem mo pa paglaanan. At eto pa, minimum daw na gagamitin nila ay yung majority ng evidence na ginamit na rin sa application ng warrant of arrest kay Duterte. Kasama dyan ang written evidence na may 8,565 pages, 9 na litrato, at 30 video at audio files na total ay nasa 15.55 hours. Wow! Parang full season ng isang Netflix series, pero real life, real consequences. Yung mga ebidensyang to, karamihan ay nasa English, Tagalog at Cebuano. Kaya expected na sa confirmation hearing ay English ang gagamitin dahil yun naman ang sinasabi ni Khan na fully naiintindihan ni Duterte. Ngayon, ang isa sa pinakatutok natin, dalawang testigo ang planong ipatestify live sa confirmation hearing. Hindi ito basta-basta, ha? Kasi sabi ng ICC, they already interviewed more witnesses pero hindi muna sila ipapatestify ngayon. Ibig sabihin, strategic ang moves nila. Tinatago muna yung iba. Baka may big surprise pa tayo in the actual trial. And here's the interesting part. Nag-request ang prosecution ng protective measures para sa mga testigo. Ibig sabihin, may takot na baka may mangyaring masama sa kanila. It only shows how sensitive and dangerous this case is. Not just legally but politically and personally para sa mga involved. Habang nangyayari ito, tuloy pa rin ang ongoing investigation ng ICC. Hindi pa tapos ang pagkalap nila ng ebidensya, rolling basis nga daw. So may posibilidad na habang papalapit ang confirmation hearing, may mga bagong pasabog na ilalabas pa sila. Take note, mga ka-JSD, 30 days before September 23, dapat completed na ang disclosure ng lahat ng evidence. So sometime in August, dun tayo aabangan ng mga final documents, videos, and possible testimonies. For now, confirmed na. May 181 items na na-disclose noong March 21 at may additional 160 items pa. Kasama yung 15 audio-video files na mahigit 5 hours ang total. Sobrang daming layers ng kwento na to.
As of now, si Pangulo Duterte ay nasa Scheveningen Prison sa The Hague, Netherlands. March 13 siya dinala doon matapos makatanggap ang Philippine authorities ng ICC warrant via Interpol. Ang tanong ngayon, ano kaya ang magiging defense strategy ni Duterte? Sa dami ng ebidensya at may mga actual video pa, mahirap baliwalain ito sa korte. Pero syempre, hindi pa ito trial, confirmation hearing pa lang to. Kaya makakaapekto kung mapapatunayan ba na may reasonable grounds para iakyat ito sa full trial. Kayo mga ka-JSD, anong tingin nyo? Malakas ba ang laban ng ICC or may aasahan pa tayong plot twist mula sa kampo ni Duterte? Isa lang ang sigurado, this is history in the making. Hindi lang ito tungkol sa isang tao. This is about justice, accountability, and how far international law can go. Kung gusto nyo pa ng mga real talk na reaction sa mga maiinit na issue, don't forget to like, comment, and subscribe! This has been JSDVlogs, always with a critical eye but grounded in facts. Kita-kits sa susunod na vlog. Ingat mga ka-JSD!